Hello mga kalalab! Share ko sa inyo yung journey ko or namin sa paghahanap ng fridge. Kasi itong fridge namin ay hindi na lumalamig. So kahit anong gawin kong adjust ng temperature, reboot, turn on, turn off, restart, do the diagnostic. Ginawa ko ng lahat pero ayaw nyo talagang lumamig. Yung lahat ng narito sa ibaba ng mga pagkain, mga defrost na sila. Ayaw ko man bumili ng bago kasi magastos pero kailangan. Pero hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo para gumana ka. Naka more than ten years na rin to sa amin pero hindi ko alam kung meron pa ditong nag-aayos nito eh. Pero mas mahal siguro babayaran ko pag pinaayos to eh. Ayaw ko pang bumili ng bago kasi sobrang mahal. Naku guys, malalaman ninyo pag shinare ko sa inyo kung gaano kamahal ang mga fridge dito. Lalo na yung ganito kalaki na fridge. Salamat sa serbisyo mo, malaking fridge. Hangga't maaari, ayaw ko itong palitan. May gulay. Masakit sa bulsa. Pero wala kaming choice. Masisira mga pagkain namin pag hindi ka namin pinalta. See you guys on part two.